Magandang araw po sa ating lahat. I am Anthony Chua Dahili and for today's video, ang pag-uusapan po natin ay tungkol po sa paano uh, bubuuhin ang lupon sa mga bago pa lang sa barangay. So paano po ba ang pagbuo ng lupong tagapamayapa sa mga bagong tatag na barangay ay kinakailangan uh, sundin ang mga sumusunod na hakbang uh, ayon sa mga alituntunin ng Local Government Code of nineteen ninety-one, Republic Act Number seventy-one sixty. So ito po yung mga hakbang, no, sa pagbuo ng lupong tagapamayapa sa bagong barangay. So una, pagpili ng mga nominees. Ang punong barangay ay maghanap ng mga kwalipikadong individual mula sa mga residente ng barangay na may magandang uh, reputasyon, may integridad, at may kakayahang mamamagitan sa mga hidwaan. Maaring humiling ng rekomendasyon mula sa mga opisyal ng barangay, organisasyon o mga pinuno ng komunidad para sa mga posibleng miyembro. Pangalawa, ito po yung tinatawag nating pagpapatawag ng pagsusuri o konsultasyon. So ito po yung pagpatawag ng isang pulong sa barangay uh, upang talakayin ang mga uh, potensyal na miyembro ng lupon. Dito maaaring ipaliwanag ang mga tungkulin ng lupon at makuha ang suporta ng mga mamamayan. Pangatlo, ito po yung pagpili at pag-aproba. Ang punong barangay ay pipili ng hindi bababa sa sampu at hindi hihigit sa dalawampung miyembro na kanyang inirekomendang sa sangguniang barangay. So dapat ito maaprubahan ng sangguniang barangay sa pamamagitan ng isang barangay resolution. Pang-apat, paggawa ng talaan ng mga itinalaga. So ang mga napiling miyembro ay isusulat sa opisyal na listahan uh, ng mga kasapi ng lupong tagapamayapa. Panglima, ito po yung panunumpa ng mga kasapi. Ang mga naitalagang uh, membro ay kailangang manumpa ng katapatan sa tungkulin sa harap ng punong barangay bago opisyal na gampanan ang kanilang mga tungkulin. Pang-anim, ito po yung pagsasanay at oryentasyon. So kailangan mahalaga na sumailalim sa pagsasanay ang mga bagong miyembro upang maging pamilyar sa mga batas at proseso ng katarungang pambarangay.
Ito po yung mahalagang paalala ko. Ang lupon ay may tatlong taong termino. So, ngunit, maaaring hirangin muli kung sila ay patuloy na kwalipikado. Ang pagpili ng mga membro ay kailangan or kailangang patas at batay sa kakayahan, hindi sa politika o personal na koneksyon. So magandang araw po sa ating lahat. Uh, once again, I am Anthony Chua Dahili, a former punong barangay po sa aming barangay and known as Stillton, at palagi pong nagbibigay uh, karagdagang kaalaman po sa ating lahat, lalong-lalo na po sa mga kapatid nating barangay officials at lalong-lalo na po sa mga Lupon members dyan sa barangay at also po lalong-lalo na po sa mga komunidad po ng ating barangay. So kung may katanungan po kayo, maaari po kayong um, magtanong po sa akin, direkta po sa Messenger, or maaari po kayo mag-comment below down uh, dyan po sa video para po uh, maisagot po natin ang tama. At kung gusto niyo pa ng karagdagang uh, kaalaman po tungkol po sa Katarungang Pambarangay, ay pwede po kayong pumunta sa malapit po ninyong D I L G office or sa naka-assign po ng M L G O po dyan sa inyong munisipyo. So once again, I am Anthony Chua Dahili and magandang araw po sa ating lahat.